Yan po, magandang umaga po sa ating lahat. So, ngayon lang po ako nagising. Bali, nagising po ako alas 7, 6:45. Pero natulog po ulit ako kasi maaga pa. So, ayan po. Habang tayo po ay nag-iintay ng masasakyan na libre, sana nga po. <clears throat> Welcome to my YouTube channel. So, don't forget to like, share, and subscribe. Tapos, paki-hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na gagawin ko po. Ayan. So, ako po ay naglalakad na papuntang school. So, kasi po ay hanggang ngayon sira pa rin po yung motor. So, kailangan ko muna mag-ipon para mapagawa. At sana po isama niyo po ako sa prayer niyo po na ma-reach po natin yung goal para masimulan na po yung pagtulong sa kapwa. Kasi walang-wala din naman po ako bago ako magsimula. Ayan, mainit. Mainit talaga. Ayan, papunta na po ako ng school. Ayan, makikita niyo po yan. Ayan po, ayan. Ayan po, ayan. Ayan, may kabayo. Ayan, oh, napakagandang kabayo. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa inyo, kalikasan. Ayan. Ayan, ganda. Oh, wag. Ako ay naglalakad papuntang school. Wala na po sasakyan eh. Sana nga po ay... So actually, kung lalakarin po siya ay 5 to 10 minutes. Tapos kapag nakamotor, siguro mga 3 minutes lang po. Ayan, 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 ayan.
Ayan, ayan. Puno na po kasi siya. Hindi na po ako kasya. Magandang umaga. Magandang magandang umaga po sa atin lahat. Dito tayo sa lilom. Kailangan ko magtipid. Ayan. So sana po matulungan niyo po ako para ma-reach po yung goal at saka masimulan na po natin yung pagtulong po natin sa kapwa. Ayan, habang tayo po